Natikman mo na ba to? Sarap!
Hindi, okay lang.
Sarap!
Pag-order ako ng ice tea, gusto mo bottomless?
Pwede. Sarap yan.
Uy!
Pare! Pare!
Lumilindol, lumilindol!
Oo nga! Lumilindol! Pare!
Ay! Ay! Up! Ah! Wala na?
Wala na.
Okay na, no?
Okay naman. Buti naman, pare. Naku. Ang bira, kakatakot.
Oo nga, dumadalas ang lindol ngayon, ah.
Grabe.
Ano to? Nag-post ka na lumilindol. Bakit?
Eh, para malaman na ibang tao.
Eh, bakit mo ko tinag?
Ano? Wala lang.
Ang hilig mo magganyan, ano? Lahat na lang na nangyayari, lagi mong pinopost. Nung isang araw, nanonood tayo ng boxing.
Oh.
Bawat round, pinopost mo.
Oh.
Tapos nung, nung isang araw, nag-brown out, pinost mo rin na brown out. Bakit ang hilig mo mag, mag-post?
Eh, hayaan mo na, pare. Eh, trip ko lang talaga. Eh. Mahilig ako mag-post eh. Para malaman ng mga tao yung ginagawa natin, yung sitwasyon natin. Kaya ano, nanonood tayo ng boxing. Eh, di ba? Alam ng mga kaibigan natin, magkasama tayo, nanonood tayo ng boxing. Tapos, eh, pagka nag-brown out, di alam ng mga tao yung sitwasyon dito sa lugar natin. Tapos yan, oh, lumindol, oh, di ba? O malalaman na ng iba na lumilindol dito sa lugar natin, di ba?
Oo, oh, gets ko, kaya lang, bakit mo ako tinatag?
Oo, di ba?
Eh, magkasama tayo eh. Ibig sabihin, yung nangyayari sa'yo, nangyayari din sa akin. Ba't kailangan pa ako itag? Alam ko na eh.
Oo nga, no?
Oo.
Eh, di, pasensya ka na. Ikaw naman, nakasanayan ko lang. Ito naman, oh.
Hindi, wala lang, ang weird lang na lagi mo akong tinatag. Eh nga, magkasama naman tayo lagi. So, wag mo na ako itag.
Ito naman.
Eh, weird lang, weird.
Sungit naman ito.
Hindi naman, hindi eh.
Sorry na, sorry na. Baka nagugutom ka lang, sir.
Hindi, hindi.
Sige na. Naman, sorry na eh.
Hmm?
Baka nagugutom ka lang, bi.
Medyo gutom nga ako.
O sige, wala na pagkain.
Oh, sige. Huwag mong pagkain na.
Ano ano kayo? Para...
Ay, nako.
Anong... Hindi, hindi, hindi.
Uy, sandali!
Uy, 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 uy!
Ito na naman! Ito na naman! Ito na naman! Ito na naman!
Pare! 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 Pare, okay ka! Pare, saklo, tumawag ka, saklolo, dali! Tumawag ka, dali, baka... Pare! Pare, nako! Pare, nabagsakan ako ng pader. Saklolo. Pare, ano to? Pare, magkasama na tayo. Alam ko, nabagsakan ka ng pader. Bakit tinatag mo pa ako sa post mo? Pambihira ka, kasasabi mo lang, ayaw mo ng ganyan. Ngayon, ikaw nagkag... Pare, ano ka ba? Pare, ang labo nito. Ang labo nito eh.